Ito ang Rise and Shine Pilipinas o kilala bilang primetime morning show sa telebisyon o Channel 4. Nandito kami para interviewin at tanungin kami tungkol sa ghost hunting kahit hindi naman kami ghost hunter para sa kanilang Halloween special.
Pag-uwi po, tayo po kami sa...
Kaya tara,
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
samahan niyo kami.
So yan guys, ngayon busy na kami. Inaantay na lang namin yung driver na magsusundo sa amin para maghatid dun sa Rise and Shine Pilipinas. Kasi interviewin kami para sa kalokohan na naman na pagsasabi namin. May naisip na kami sasabihin kasi may naimbento na kami pagsasabi. Humanda kayo. Ano humanda?
Ready na ulit ang mga Ghost Fighter of the Philippines.
Yes, ready na ulit ang mga Ghost Fighters of the Philippines. Rise and Shine Pilipinas, humanda na kayo dahil mabubuga na naman kami ng maapoy ng mga bara.
What yan?
<laughs> Abangan nyo, let's go.
At sa wakas, di rin nagtagal ay dumating na rin si Kuya. Ayun, nandito na. Let's go!
Sir. Hello, sir. Morning po.
Dito kami, kasama namin si Kuya. Biyahe-biyahe! At makalipas ang ilang kambyo ni Kuya, ay sa wakas, nandito na yata kami. At sa mga hindi nakakaalam, ito palang PTV4 na istasyon at ang gobyerno ang may hawak.
Ito na kami guys. Let's go. Pasok na tayo sa studio. Opo. Kay, opo, kay, lag daw tayo. Ito na si Jhingrelano.
Ha?
Jhingrelano.
Pagdating namin, pinapasok na kami sa makeup room.
Hello po. Good morning. Gino po. Ay, sir po. Double N Balugay. Oh,
Pogi ko, no?
ano?
Siyempre, pogi talaga ako, boss.
Oh, hindi ko naman.
Ibang-iba yung mukha ko, no?
Oo, oh,
Parang lalo akong bumata, no?
hindi, lalo pa ako tumanda.
Hindi, lalo akong bumata.
Ano?
Bumata. Ganyan kalupit ang mga makeup artist natin dito.
Oo.
Oo.
Oh.
Pagdating namin ay pinahid-pahidan na din ng mantika yung mukha namin para kumintab daw sa harap ng kamera.
Pogi, may tsura.
Turo mo eh, ganyan lang.
Pa-straight mo na lang mo. <laughs>
Ganyan lang, parang
Parang sila yung ano eh, hinahanap natin na multo eh.
Kaya nga, siya nga eh.
Oo nga talaga eh.
hindi ka naman nagpapang-ipit eh, no?
Nakakatawa ito, pogi ni Bay.
Parang ano siya, parang natural lang, no?
Natural look lang. Natural look lang. Kaso parang hindi natural sa'yo ba eh.
Di ba natural?
Parang artificial. <laughs> Pogi oh. Tumpas ko na dito sa PTV. Merry Christmas and Happy Halloween.
Maya-maya lang ay sa wakas ay tinawag na kami para pumasok dun sa loob ng studio.
On the way na kami doon sa studio.
Ghost hunt na.
Nakakatakot dito sa studio.
Nakakatakot. Ano nararamdaman mo?
Nararamdaman ko yung kaba.
Kaba at ano?
Lungkot. Lungkot. At pighati at tamis ng iyong halik. Ay, iba pala yun. Iba pala yun. Ngayon, mapapalaban ang mga ghost fighter.
Malupit na malupit. No. Ghost hunting. Oh, yes.
Po, mga boss na.
Ng reminders po sa inyo. Yung host po na mag-interview po sa inyo is si Miss Diane, saka po si Sir Audrey. So yun po, sila po yung makakausap niyo po mamaya dyan on air. Tapos mamaya po, pag nag-interview na po, i-avoid po natin mag-mention ng mga private brands and companies po.
Okay.
If ever lang. Yun naman po. So yun lang naman po yung reminders para sa interview.
Mula sa mga
Okay naman po kayo.
Kinakabahan kami.
Kinakabahan po.
Parang mas <laughs>
nakakaba
Pressure. Pressure kami.
Kinakabahan lalo sa Jeremy, kinakabahan po ako, ma'am.
Kami ang Ghost Fighters.
Baka po mali yung malagay. Ayun po.
At sa Meycauayan ay tuloy-tuloy naman ang dami ng trapiko. Wala po tayo nakikita pagbagal ng mga sasakyan hanggang kayo makarating dito sa
Makalipas ang ilang sandali, kami na ang next dito.
Kaya ko to, pare. Eh, basic lang.
Basic lang.
Basic lang yan. Hindi mo ba alam dati akong artista?
Oo nga pala. Ako kinakabahan ako.
Ghost Fighter.
Pero dapat ang mga ghost fighter hindi kinakabahan sa mga ganito. Tayo na daw, tayo na daw.
Conference at programang dinaluhan rin ni President.
Alamin naman po natin ang spooky stories ng vlogger na bumibisita po sa mga haunted place. Pero bago yan, panoorin muna natin ito.
Mula sa mga nakakapangilabot na abandonadong bayan, simbahan, resort, hotel, yan ang buong tapang na binibisita ng content creator na si Jhingrelano kasama ang kanyang mga kaibigan.
At yan nga mga ka-RSP, makakasama po natin ngayong umaga ang vlogger na si Jhingrelano kasama ang kanyang mga kaibigan na sina
Gino Balugay.
Gino Balugay at Jeremy San Juan. Good morning at welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning!
Good morning po.
Alam mo, unang tanong agad namin sa inyo, wala naman kayong mga kasama galing <laughs> sa mga haunted places na pinupuntahan nyo?
Hindi ba kayo galing lang kanina sa haunted place? Baka may idamay niyo ba kami?
<laughs> Nagpapagpag after, oo.
Opo, bago po kami matapos ng shoot.
Bukod doon, may iba pa bang ritual na para humiwalay sa inyo yung mga elemento kung sakasakaling meron man?
Wala naman po. Ayun lang po talaga yung ginagawa namin.
Oo, yun na talaga, oo.
And then pray po. Nagpe-pray kami bago umalis sa location na pinupuntahan namin.
Very good.
Alright, Jing, I want to know paano nagsimula itong interest mo na gumawa ng mga content sa mga abandonadong bahay, mga haunted places, tell us.
Places. Gusto kong alamin kung totoo pa talagang may multo doon, may nagpaparamdam. Kaya po nag-start po akong gumawa ng mga ganitong video content po.
Oo.
Okay, parang curiosity.
Oo.
Pero bukod sa curiosity, syempre may kaakibat na tapang to eh. Hindi to basta-bastang, yung content nyo hindi basta-basta. Kayo ba minsan tinatablan pa rin ng takot o talagang
Wala lang, okay lang.
buo loob nyo?
Actually po ano, may mga times po talaga na natatakot kami kasi meron po talaga mga scenarios na unexpected po talaga nangyayari. So, parang may mga kumakalabog po na hindi po namin ma-explain kung bakit po siya nangyari.
Like what?
So, minsan nangyari po talaga napatakbo po talaga kami.
Oh, pero sa experience nyo ito, no, kasi kahapon, special feature din namin, nagkwento rin ako ng mga nakakatakot kong naranasan.
Oo, ayan po yun.
Ano. Ako kasi, ang dami kong karanasan sa ganyan and face-to-face nakakita na talaga ako. Sa inyong experience, sa loob ng 3 taon, meron na bang harapan nakita niyo yung mga ganyan, multo, aswang, entity?
Multo. Oo.
Ako po, multo, matandang babae siya na naglalakad na nakalutang siya.
Mm-hmm.
Ayun yung first time encounter ko na nakakita talaga ako.
Ako naman po, parang hindi po, wala po akong third eye pero that time, nung pumunta po kami sa Batangas, pumunta po kami sa albularyo nang gagamot po talaga sila.
Mm. Okay.
Tapos, parang meron ang sinabi niya, meron daw siyang alagang tikbalang and may white lady daw po doon sa lugar na yon.
Mm-hmm.
And sabi niya, try ko sa'yo, bubuksan ko yung third eye mo. Parang binigyan niya po ako ng dasal that time, tapos pinitik, parang may ginawa po siya sa mukha ko eh.
Okay. O, ano nangyari?
Tapos may parang for like 10 minutes, sabi niya, nakikita mo ba yon? Sabi ko,
Ano?
Mm.
ayun, nasa may puno po. Sabi ko, may nakatayo po doon sa may bandang puno.
Oo, oo. So may nakita ka?
Tapos sabi ko, oh, ayan. So, may nakita po ako na shadow na white lang.
Hmm.
Shadow din. Ayun po. Tapos for like 10 minutes after po nun, wala na po. Hindi na po ako nakakita.
Okay, sinara niya rin.
Opo, sinara niya rin po.
Ah, pwede.
Buti naman.
Sabi niya, opo.
Oh, okay.
Tapos ginawa po siya, hindi ko po alam eh. Pero sobrang na-strange nga po. Parang, oh, paano nangyari yun? Parang ganun.
Natakot ka?
Hindi po, na-amaze po ako kasi hindi po talaga ako nakakita simula bata pa po ako.
Oo.
And then nung first time niya pong ginawa sa akin yun, dun po ako nakakita ng unang beses po sa buong buhay ko.
Mm-hmm.
Okay.
Ikaw, mayroon ka bang experience na physically nakita mo talaga, na witness mo, ito'y hindi tao?
Opo, doon naman po sa amin, sa may umuwi po kami ng probinsya sa Bataan. Pamangkin ko po, may nakita ko po na kalaro siyang bata. Naglalaro silang dalawa. Tapos bigla na lang siya tumatawa mag-isa. Sinabi ko po sa magulang niya, tapos sa lugar na yon na may kalaro daw siya. Ganun.
May special friend.
Parang kinikilabutan na ako sa mga kwento ng mga to, ah.
Oo nga eh.
Pero ano yung mga precautionary measures na ginagawa niyo? Kasi baka mamaya may mga near-death experience kayong maranasan dyan. Mahirap na, all just because for the content and your interest, ano, and curiosity.
Mhm.
Ang lagi ko po talagang ginagawa, nagpe-pray ako bago lumabas ng bahay. And then pag nandun na ako sa location, pray pa din, protection from God. Bigyan kami ng guidance, knowledge pag dun sa lugar na yun.
Mhm.
Protection po, lagi po yun ng, para sa akin, ayun na po yung pinaka the best na dapat gawin namin pagka pupunta kami sa mga haunted location.
Kami naman po, before po kami mag-start mag-ghost hunt, una pong ginagawa namin, syempre magdasal, and then pinaaral po muna namin yung lugar.
Mhm.
Baka po mamaya kasi meron po mga, kasi mostly may mga butas po dyan na pwede ka malaglag.
Okay. Ocular muna.
Mostly, pinafamiliarize po muna namin yung lugar bago po namin pasukin yung
Mhm. Ah.
Oo.
explorin.
Pero gabi kayo pumupunta, pero umaga ocular muna. Ganun muna.
Opo, ganun na po nangyayari.
Ah, okay.
Kasi mahirap mag-ocular sa
Minsan na,
So, kailangan
gabi.
opo.
madilim para mas feel ninyo, no? Kayo ba, may
Opo.
Anong gadgets?
ginagamit kayong mga gadget?
Meron po, yung gadget na ginagamit po namin, sa ngayon po kasi, ginagawa po namin, yung mga equipment po namin, ayun po yung nagsisilbing mata namin
Mm.
Okay.
para malaman namin kung nandun ba yung spirits or entity sa lugar na yun. Meron kaming ginagamit, EMF po, electromagnetic po, ayun po yung ginagamit namin, and then REM pod po, music box, motion sensor, which is kapag may lumapit
Ano yung equipment na yan?
Oh.
po doon, tutunog po siya, or pagka may dumaan po, tutunog po siya.
Oo. Okay, so kahit wala kayong nakikita, pero baka tumunog yun, ibig sabihin may kasama na kayong iba.
Opo.
Okay, paano sila sumasagot sa inyo?
Sa mga device po, halimbawa po, yung EMF po, pagka umilaw po yung EMF, nagtanong po kami, may kasama po ba kami dito? Pailawin nyo tong EMF namin. Ngayon, pag umilaw po, doon po yung way ng pag-communicate ng spirit sa amin.
Oh. Kaya ano yung mga pupuntahan nyo pang mga abandonadong place? Ano, may nakalatag na ba kayo na puntahan pa?
Meron po. Actually, tomorrow po mag-shoot po kami sa
Saan?
Okay.
Cavite po. Sa Haunted Mansion po.
Saan do?
So, yun, abangan po nila yung gagawin namin na yun.
Minsan maganda siguro live.
Mhm.
Ano?
Opo.
<laughs> Live.
Actually,
Gusto nga po namin.
Live.
pinag-uusapan na po namin na mag-live po kami.
Oh.
Po kami.
Imbis na takot, excited sila. Napuntahan yun.
Kasi gusto po namin, actually hindi lang naman po talaga yung takot yung hinanap namin. Gusto rin po namin malaman ano bang meron po dun sa lugar, ano po ba yung nangyari dun sa lugar, kung bakit po siya naabandonado.
Oo.
Kasi bawat lugar po, meron po yan reason kung bakit po na-abandon na yung lugar.
Kwento talaga eh.
So
Oo.
Mhm.
yun po yung inaalam namin kung bakit. Kaya po pumupunta kami sa mga lugar.
Mm.
I wanna know ano yung mag-aaral na inyong natutunan dito o natutuhan dito sa inyong mga pagbablog, sa paggawa ng content na ito, na karamihan sa amin ay siguro hindi namin alam patungkol sa ibang mundong ito.
Mm.
Para sa akin po, yung naniniwala po kasi ako na hindi lang tayo yung nabubuhay dito. May mga kasama tayong hindi natin nakikita.
Mm.
So ayun po yung natutunan namin na nag-i-stay sila dito dahil hindi sila makaalis. Kami po, ginagawa po namin na parang gusto namin silang tulungan makaalis through prayers po talaga.
Mm.
So para sa akin po, Ano po ulit yung tanong?
Hindi.
Ano yung baga lesson na kasi maraming hindi na naniniwala ano sa mga ganitong iyo ba
Oo.
Malak.
siguro baka i-criticize pa kayo para totoo ba yan?
Opo.
May mga ganun din, di ba? May mga nambabash din ng content.
Actually, marami naman po talagang mga tao na hindi naniniwala, pero kasi nakadepende po yan sa belief and faith po ng isang tao. So, kapag yung tao po is hindi po talaga siya naniniwala, hindi mo naman po talaga kailangan patunayan pa sa kanila na maniwala ka dito sa ginagawa namin. Basta po kami, naniniwala po kami na hindi lang po kami yung nag exist, hindi lang po tayo, mga tao yung nag exist sa mundo, meron din pong mga nasa other world, yung mga supernatural entities po. And yun yung pinaniniwalaan po namin. Kaya po namin siya gustong alamin na nag-exist po talaga sila. So, sa pamamagitan ng tulong ng mga devices po na ginagamit namin.
Sa'yo, brother, ano ba yung mga page ninyo? Saan pa kayo mapapanood?
Mapapanood niyo po kami sa akin po, sa Jeremy San Juan po, sa Facebook ko po. Then sa kasama ko po si SlengBalu po. Then si Jhingrelano po, TUB. Mapapanood niyo po kami doon. Sana suportahan niyo po kami sa aming mga ginagawang content.
Oo.
Mag-ingat kayo dyan sa ginagawa ninyo, ha?
Pagbisita sa mga abandoned and haunted places.
Masaya po pagka hindi pa nag-i-start. Pero pag nag-start na kami, natatakot na.
<laughs> Pag nandun na. Oo, no.
Lalo pag 3 a.m. challenge na po, <laughs> nakakatakot.
Pero yung iba, pagka ganitong mga panahon ng Halloween, undas, yan, sama-sama, tapos manonood ng mga ano, gusto takutin yung mga
Oo. Masarap yung pagkwentuhan, eh, no?
Opo.
sarili.
Sa dating, kunyari, sasama mo sa abandoned site.
Oh.
Hindi pwede?
<laughs>
Actually, pwede po.
Pwede.
Pwede.
Kayo talaga, para pag natakot, <laughs> you're there to protect.
Oh, sa'yo kakapit. Oh.
Well, thank you sa pagbahagi ng inyong mga nakakatakot na mga kwento bilang content creators.
Thank you po. Maraming salamat po.
Si Jing, si Gino, and Jeremy. Thank you.
Thank you po.
Maraming salamat.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
At sa wakas, tapos na. Kaya picture-picture muna, and then nagantay kami kasi may iba pang mga segments. Pero solid na solid yung experience namin. Akala mo talaga mga totoo yung pinagsasasabi.
Lamig na kamay ko.
Ayun, solid guys. Na-interview kami ng walang katuturan.
We're done. Tapos na tayo.
Kabang-kaba ako pare.
Wala mga ba?
Sablay na naman mga sagot ko.
Sakto lang.
Sakto lang. Bossing, sakto lang mga sagot ko ba? Sablay.
Sakto lang. Sakto lang. Ayos na ayos. Solid, solid. Ganda ng experience. Saya. Parang ano, parang Anchors Away. <laughs> Parang Anchors Away experience.
Baka meron pang magpapaya ano dyan na mga television. Nandito lang ang mga ghost fighter.
Dito lang mga ghost fighters.
Handa namin kayong puntahan.
Makalipas lang ang ilang sandali ay dumating na yung service namin at lalabas na kami at magpaalam dun sa nag-interview sa amin. Para makalabas kami. Medyo magulo yung sinabi ko pero intindihin nyo na lang. Let's go. Tapos na. Tapos na kami.
Tara. Tara. Thank you po. Ma'am, thank you po.
Ay, thank you po, sir.
Thank you po.
Dito sa ano.
Nice station.
Dito po kayo sa driver. Kaso tatanong ko pa po kung sino kayo.
Okay. Okay po.
Bali, magkaibang location din po yung truck.
Okay. Magkaiba po kami. Okay. Mag-out. <laughs> Mag-out.
May nakalagyan ng out doon, isa. Kaya nakalagay, di ba, jump?
Ano ka, empleyado? Empleyado. Thank you, sir. Wait lang po. Yoyosi lang daw si Ghost Fighter number 2.
Ghost Fighter. Kanina, iba aming kaba. <laughs>
<laughs> Pero solid yung experience. Ayos na ayos.
Ayos na ayos talaga.
Pero maganda ma first time.
First time natin sa ano, live television.
First live television sa Facebook. Paano naging television yun?
Television talaga yan. May live yan sa...
So yun, huwag niyo kakalimutan na sa mga gusto ko makakita ng mga interview sa TV, sa akin lang kayo pumunta.
Yan.
<laughs>
Kami ang Ghost Fighter of the
Matik yan.
Ghost Fighter of the
Philippines.
Pagka...
Philippines.
Handa namin sagutin ang inyong mga katanungan.
Katangahuhan. Sasagutin namin lahat yan.
Matik yan, Slang Balu.
Mapa-live or mapa-record.
Abangan nyo din yung ilalabas niyang live din yun, di ba?
Oo.
Yung sa Rated K.
Rated K, lumabas na yun pag lumabas to.
Oo. Lumabas na. Oo. So kung nagaling ka na doon, syempre, ito na yung kasunod nun.
Malamang. Ito na yun. Ito na yung kasunod, no? PTV at Rated K. Kami lang naman ang mga umuubos ng television ngayon.
Yan.
<laughs> Huwag niyong kalimutan na mag-like, comment, share, at syempre mag-subscribe sa amin lahat. Jhingrelano, Jeremy San Juan, kaso hindi nag-upload, at SlengBalu. Peace out.
Ito na yata yung sa akin.
Pu, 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 subscribe.